So, hello, what's up guys? Tara, samahan niyo na naman po kami sa panibagong araw namin. At dahil February 14, ay di tara, samahan niyo kami sa Valentine's Day. At pasensya na rin po pala dahil ilang araw din po akong hindi naka-upload ng video dahil busy sa pag-aaral. At ito na nga po, a day in my life, ay di kahit February 14 ay di tara, samahan niyo kami pumasok. At ito nga, nung nasa school na kami, binigyan kami ng red yarn, symbolize daw ng pagmamahal. At ito nga palang red yarn ay ibibigay mo lang sa taong mahal mo. At ito na nga itong dalawa kong kaklaseng bakla dito. Napaka-sweet naman nila. Pero take note, hindi sila magjowa. At ito nga, nung matapos ng recess, ay di for the bigay naman yung mga kaklase ko sa kanilang mga syota. Ay di sana all na lang tayo kasi wala tayo nun. At ito nga, nung matapos yung magtanghali natin, ay agad naman tayong umuwi. At ito pa rin yung pala yung napakaganda. At pagkatapos po ng maghapon, ay dito, gabi na po. At dahil wala tayong jowa, ay di nagkayaan po ang barkada na kumain sa lumihan. Tuloy Loretta na daw po. At samahan niyo ako sa pagpapalit ng damit, ay di eto na po. Ito lang yung susuotin natin, isang simple lang dahil wala naman tayong kaday charot. At ito na nga po, nung matapos tayo, ito na yung suot natin. Ito nga lang po pala. At okay na yan, kakain lang naman tayo kasama ang barkada. Kaso, sabi ng barkada ko, pangit daw yung damit ko, kaya mag-crop top na rin lang daw ako. Barkada ko nga naman, napaka-desisyon sa buhay ko. Dahil barkada natin yan, susundin natin yan. At eto, paalis na nga po pala kami ng bahay. Maglolomi nga lang po pala kami dun sa may malapit sa pantalan. At ito na nga po, habang naglalakad kami, talaga namang ang dami namang nag-holding hands. Nakakainggit tuloy, marami silang kasama. Parang tuloy nakakahiyang kumain kasamang barkada, charot. Tsaka bawat kalye, ang daming bulaklak. Sa mga pa ng mga nagbibideo ka naman talagang pak na pak ang boses. Pogi na nga, ang ganda pa ng boses. Huy, charot lang po. At back to the video na nga po pala tayo dahil masyado na tayong kinikilig. At ito na nga po, papasok na po tayo sa loob. At buti na nga lang po pala, walang maraming tao. Kaya naman po napili namin na dito na lang sa loob pumesto para maayos yung kain namin. At dito po sa point na ito ay di marami ng tao, kaya naman pinakuha ko yung kaklase ko, barkada ko ng tinidor. At asahan nyo na pag lomi ay di may kalamansi yan. At dahil sobrang anghang nga po, kaya sabi ko kay Lovely, kumuha ka na ng tubig dahil hindi ko na kaya yung anghang. At ito, ayaw pa nga po niyo magpa-video, daming kainimehan. Ito na guys, nakain na kami, kain po kayo. At sa mga magtatanong pala kung magkano yung order namin, 40 lang po yung special na. At eto, papunta kami sa Loretahan. Samahan niyo po ulit kami sa panibagong ruta namin. At ito na nga po, sobrang daming tao.
At dahil Valentine's Day ay di eto, may pa-flower siya. Oo, hindi kita i-mention pero alam mo na yung sa sarili mo. Maraming maraming salamat. Happy Valentine's po! At ito na nga po, bago ko po makalimutan ng lahat, hindi ibig sabihin kapag Valentine's eh is all about for your shota, partner. Kundi patungkol na rin po ito sa pagmamahal ng pamilya at sa iyong mga kaibigan. Yan lang po, maraming salamat po sa inyong panonood at Happy Valentine's sa lahat.